Inimbita pala etong Mister De La Serna. Inimbita po pala ng Senado ito para nga sa investigasyon tungkol sa posibleng kaugnayan niya sa mga Pogo Hub dyan sa Porac. Kasi nga, kung matatandaan niyo po, natagpuan yung mga papeles na pirmado, pirmado na itong si Harry Roque uh, tungkol nga sa compensation at pagiging personal assistant na itong si De La Serna. So kung titignan niyo po, ang katanungan kasi ng mga netizens dito, mga kababayan natin, bakit napunta doon yung mga dokumentong yon? Hmm. Ibig sabihin, baka may kinalaman, baka may connection. Sabi ni Harry Roque, doon daw siguro naglalagi. Ay bakit naglalagi doon yung dati mong personal assistant? So baka naman kasi meron ka rin kaugnayan pa rin hanggang ngayon. Diyan, sa mga pogo na yan sa Porac. Eto mga ganitong klaseng tao, marami kasing ini-invite eh, na, oh, sabihin na natin, mga resource persons, etong mga to, hindi pa naman talaga, or wala pa naman talagang inaakusa sa mga yan eh. Pero may, may connection kasi, konektado sila eh. Yung kanilang pangalan ay masas- matatawag natin, masasabi natin, nadawit na dito sa mga illegal na Pogo Hub dyan sa Porac, Pampanga. Sino nga uli yung mga taga Pampanga? Ano ho? Obvious na obvious eh, di ba? Sigurado tayo yung dating presidente si Aling Maliit, baka may kaugnayan dyan sa mga sa mga Pogo Hub na yan eh, alam niyo naman. Di ba? Kaalyado ni Digong. Pero yun nga, kabastusan po ang ginagawang ito ng mga uh, ini-invite dyan sa Senado. So, you see, hindi lang naman talaga ang isang Quiboloy, okay? Ang pinagbibigyan or ang pinagtutuunan ng pansin pagdating sa mga ganitong klaseng investigasyon, lalo na po dyan sa Senado. Ang nangyari lang talaga kay Quiboloy ay naging sensational. Mas matunog yung issue niya kaysa sa mga ganitong issue. Pero uh, dapat talaga ay igalang. Igalang natin ang proseso ng mga ganitong klaseng investigasyon. Sumipot ka kung pinatawag ka, pinasabpina ka. Diba? Si Harry Roque ata ay pinatawag din. Pero yun nga, etong isang ito ay hindi rin sumipot. Etong si De La Serna, na kuno ay galing sa isang political family. Ayon yan kay Roque or Harry Roque. So dapat, eto dapat pagtuunan ng pansin dahil uh, alam naman natin, siguro kahit hindi na hindi pa hindi na natin antayin yung mga result ng investiga- investigation na yan, siguro alam na ng, ng mga matitinong kababayan natin kung sino-sino yung mga may connection sa mga illegal na pogo hubs dito sa ating bansa. Alam na natin kung sino yon. Nanggaling na rin mismo sa bibig ng dating presidente Kung paano siyang or paano niyang suportahan ang mga illegal na pogo na yan. At kung ano daw yung positibong idinudulot niyan para sa ating bansa. O di alam na. At sino pa yung ibang posibleng may connection? Natural lamang na yung mga taong malalapit din sa dating presidente. Good luck!